Kaya good morning mga ka-idol, no? Nandito tayo ngayon sa Bataan kung saan bibili tayo ng pitik, hipon, at saka yung isda, no? So araw ngayon ng Martes, buwan ng September 5. So yun, bali pupunta tayo dito ngayon sa kila, yun talagang binibilihan namin. Dito mura lang ang isda at saka hipon, ano? At saka pitik. Mura dito ang mga bilihin. Okay, pupunta tayo. So, ito. Punta tayo rito kila.
Hello, good morning po.
Ayan. Ito, dito tayo mga idol. Oh. Okay. So, ayan. So, nakabalik ulit tayo. Kanina, ito pinaano na natin to, no? Ito yung bibili nating isda. <laughs> Bossing, magkano nga ang kilo niyan?
Oh, magkano na kilo?
180. Okay. So ito mga idol, no? So 180 lang ang kilo nito. Ayan. Ito 180, no? So titingnan natin ang laki. Ito. Ito yung mga laki, oh. So 180 lang ang kilo.
Pagkamahal
So halo.
Grabe.
Halo-halo siya. Okay, 180 mga idol. And then,
Yan, bisugo na kamahal.
Tapos ito yung hipon. Sa ngayon, mataas ang hipon ngayon. Magkano dito, ma'am? Magkano ang kilo nito?
Sa 380 po siya ngayon kasi medyo mataas ang
380. Oh, pag medyo marami ngayon, pag medyo marami.
Bumababa naman siya.
Okay. So, ang pinakamababa dito, magkano?
Nasa 300.
Oh, 300. So, sa ngayon kasi medyo may bagyo nga, malaki, malalakas ang alon. So, ito,
Halo na yan sa 380.
380 halo na.
Bulik, tunay, tigas.
Yun. Okay. So, malalaki na. Mga ka-idol, dito sa 380, hindi ka na lugi, no?
Oo, hindi ka na Kasi may halo na siya.
Ayan, hindi ka na lugi. Tapos dito sa Paksiwin, 100 lang, no?
Oo, yan ang 100.
Samantala, pag doon sa iba, halos siguro mga 150 and 200.
Sarap yan dyan.
Okay. So, ito. Ito na mga alimasag. Kung dito, ito buhay na buhay ang alimasag dito, no? Kasi malapit na siya sa dagat. So dito sa alimasag, ma'am, magkano pang ano rito?
Oh, pang 200 namin yan.
Ah, ito yung pang 200 nyo. Ah, 200 ang kilo. So, ito kaya, may ilang kilo kaya to?
Isang kilo lang yan.
Ah, isang kilo lang. Okay. So, mga ka-idol, no?
Kasi kakaunti pa talaga ang hulihan ngayon.
Oh. Mag-iikot pa tayo mamaya.